Guys, ayan guys. Ayan yung bagong gawa na ano, racking, no? Na nilalagyan na namin ng mga stocks. So ready na yan siya, no? Meron na siyang mga stocks dyan na inilagay sa ibaba. So meron kaming upcoming pa na mga stocks na ilalagay dyan. So antabayanan na lang natin, no?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Lance. Happy, happy birthday. Thank you for being a good friend. And wish ko sa'yo na sana maibigay sa'yo ni Lord ang pinakahiling mo.
Ready? Let's go.
Have a great day.
Happy birthday
Enjoy lang sa pag-YT. Laban pa rin. Andito tayo.
happy birthday to you.
Support-support tayo sa isa't isa. So, thank you for being such a good friend.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Bye-bye. Happy birthday. Ano pala, pabalik na ako ng city. So, see you. Makakasupport na ako ulit.
Hi guys! Ngayon po ay special day. Kasi po meron po ngayong isang tao na magaganap ng birthday niya. Isa po siya sa mga mababait kong kaibigan sa YT. Siya po ay si Bishi Lhanzz Vlog. Ayun, birthday niya po ngayon. <laughs> Sigurado ako hindi niya po to alam at sigurado ako iiyak siya at masusurprise siya sa amin sa ginawa namin ito. Ayan ang masabi ko lang sa iyo, Bishi Lhanzz Vlog. Happy, happy birthday at more, more blessing at more, more life. Sana marami ka pang makilala nga mga bagong kaibigan. Tayo, yan, lahat tayo. Maraming maraming salamat sa mga <laughs> ano mo sa akin, pagbabash. <laughs> Ikaw yung number one na basher ko. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Bishi. Pero hindi ako nagsisisi na naging kaibigan kita. Naging isa ka sa naging kaibigan ko sa YT. Ayoko na magdrama. Basta alam mo na yan. Bye-bye. Happy birthday ulit. Sana masaya ka ngayong birthday mo. Ayan. Bye-bye. I love you.
Hi po sa lahat. Today is special day ito ng isa sa mga kaibigan namin. Kaibigan ko na nakilala ko dito sa YT World. Sis Lance or Lhanzz Vlog, Lhanzz Vlog. Happy, happy, happy birthday, sis. Wish ko sa'yo is more, more years of birthday to celebrate. Happy ka always. At saka good health always. Yun ang pinaka-importante, sis. Sana matupad ang lahat na wish mo. Sana marinig ni Lord ang lahat na wish mo. At matupad lahat yun kasi deserve mo. Mabait kang tao. Alam ko yun. At saka, sana kung ano man ang nasimula natin na friendship dito sa YT, hoping lang ako na kung darating man ang time na wala na ang YT, wala na ang YT World, is patuloy pa din ang friendship na ating nasimulan kasama yung iba nating mga kakilala dito sa YT, mga mababait nating mga nakilala dito sa YT. Yun lang sis, hoping lang na lahat ng pangarap mo sa buhay ay matupad at yung mga pinaka-importante mong wish is matupad din yun para maging more happy ka. So enjoy sis sa birthday mo today. Hope nag-enjoy ka. Enjoy, enjoy lang. And nandito lang kami. Mga bago mong kakilala sa YT, bago mong kaibigan. Gusto mo nang kausap, kung mayroon mang darating na problema sa buhay, kausapin mo lang kami, nandito lang kami na magbibigay ng more sakit ng ulo mo. Oo sis, nandito lang kami. Okay? Happy, happy birthday again, sis. Love you, sisi. Take care always. And thank you sa lahat. And also, bago ko malimutan pala, thank you, Nat. Nat Rider Vlog. Thank you so much sa pagbigay ng opportunity sa amin or sa akin na makamit, makagreet kami ni Lance sa birthday niya through your premiere. So, salamat, Nat. Take care also. Take care also. Thank you so much. Babu!
Ayan, ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat, guys. Magandang tanghali. Katatapos lang kumain, no? So ngayon for today's video, no, ay meron tayong babatiin isang birthday celebrant. Ayan. Ayan, so wag na natatagalin, babatiin na natin siya. Binabati ko si Lance, si Lani. Ayan, si Lhanzz Vlog sa kanyang kaarawan ngayong araw sa October 15, 2023, October 15, 2023. Ayan, Lance, happy happy birthday. At I hope hindi ka nabigla, no? Hindi ka nabigla kasi surprise, surprise namin to sa'yo. Yan, binabati kita ng happy happy birthday at sana ay masaya ka ngayon. Sana ay nakapunta ka ng simbahan para makapagpasalamat. At yan, always be happy lang, no? At enjoy lang yung ating YouTube. Enjoy, enjoy lang tayo sa YouTube. Ayan. So, happy happy birthday muli. And enjoy lang ang araw na ito, no? Wala na akong masabi, no? Kundi thank you, thank you sa support sa ating pagkakaibigan dyan, no? Ayan, sana tuloy-tuloy na tayo hanggang sa success na pinapangarap natin, no? Ayan. So, ayan nga. Happy happy birthday, good health, and keep safe always dyan, no? And sana ay tuloy-tuloy lang tayo, okay? At yan na po ang aking pagbati. Sana ay masaya ka ngayong araw, no? Ayan. So, bye! Thank you, thank you. Thank you, thank you sa panonood.